Bili kami ng buko pie.
Buko pie. Bayad.
Oh.
Buko pie, guys. Magbibideo ako, guys. Ipakita ko sa inyo, may nadisgrasya doon, oh. May disgrasya doon.
Bye.
Sa medyo taas doon. Ito yung pabilihan dito ng pamilihan ng mga pasalubong, guys. Ay, thank you. Ayan, guys. Oh. Dito kami lagi bumibili. Diyan, pwede dyan. Yan, lahat dyan. Mga pasalubong.
Pani. Anong lugar na to?
Mabitac.
Mabitac.
Pakita ko sa inyo, guys, may disgrasya kasi doon, oh.
May namatay.
Sa taas, may namatay. Binangga yung bahay. Grabe. Thank you, thank you. <clears throat> Yung truck, ayon sa kwento guys, kargado, umaga daw yun, alas sais, nung nakaraang mga araw.
Break.
Kargado ng buhangin. Tapos nung alam ng driver na napansin niyang maubusan na siya ng brake, tumalon sila sa pahinante niya. Tapos yung truck, yun, kusang binangga yung isang bahay. Tapos namatay daw yung may-ari ng bahay kasi nagkataon nagdi-display daw ng paninda niya sa harap ng bahay. Yun. Bumangga, guys. Kawawa. Ito lahat dito, mga pamilihan, ng mga pasalubong. Okay, Laguna guys. Dito, Laguna.
Mabitac.
Laguna. <clears throat> Yan, mga pasalubong lahat dyan, paninda nila. <clears throat> Oo, yung mga bata. Ito guys. Diyan, medyo banda dyan pa sa taas. Daming tao kanina guys, parang libing yung namatay ngayon siguro. Parang ganon nangyari. Ayun guys, oh. Ayan. Ayan, truck na yan, oh.
Yan, truck na yan.
Nakabalagbag yan guys. Ayan, oh.
Sarap mo.
Ayan.